Number 1. Pahimakas. Sila ay naghanda ng kaunting salu-salo para sa pahimakas ng kanilang anak. Number 2. Payneta. Ang payneta ni Jane ay napakaganda. Number 3. Alimusom. Napakabango naman ng iyong alimusom. Number 4. Pang-ulong hatinig. Gumamit ako ng pang-ulong hatinig upang makinig ng musika. Number 5. Salipawpaw. Kami ay sumakay ng salipawpaw upang makarating sa Amerika. Number 6. Yakis. Ako ay magyayakis ng kutsilyo. Number 7. Sambat. Gumamit ako ng sambat sa pagkain. Number 8. Pook-sapot. Ako ay gumawa ng pook-sapot tungkol sa balita. Number 9. Kabtol. Pinatay ko ang kabtol ng aming ilaw. Number 10. Antipara. Sumusuot ako ng antipara upang makakita ng maayos. Number 11. Gumagamit ang mga mag-aaral ng panginain upang magkaroon ng ideya para sa kanilang project. Number 12. Duyog. Ang ganda naman ng duyog ngayong gabi. Number 13. Bilnuran. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako marunong sa bilnuran. Number 14. Kartamoneta. Nakalimutan ni John ang kanyang kartamoneta sa lamesa. Number 15. Kawingan. Pindutin mo ang kawingan upang makapunta sa sunod na pahina. Number 16. Pulot-gata. Pagkatapos nila magpakasal, sila ay lumuwas papuntang Hawaii upang magpulot-gata. Number 17. Miktinig. Ang lakas ng aking boses tuwing gumagamit ng miktinig. Number 18. Palautatan. Magaling si Mark sa asignaturang palautatan kaya siya'y mataas ang grado. Number 19. Salongganisa. Masikip para kay Wade ang kanyang biniling salongganisa. Number 20. Sulat-troniko. Nakatanggap ako ng sulat-troniko galing sa isang kumpanya.